Kaligirang Pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. Nabasa ni Jose Rizal ang Uncle Tom's Cabin ni Harriet Beecher Stowe na tungkol sa pagmamalupit ng mga Amerikano sa mga aliping negro. Inilarawan dito ang iba't ibang kalupitan ng mga puti sa mga itim. Inihambing niya rito ang sinapit ng mga kababayan niyang Pilipino sa kamay ng mga mapang-aping Kastila. Noong Enero dalawa taong isang libo walong daan walumpu't apat, nagkaroon ng isang pagdiriwang ang mga mag-aaral na Pilipino ng Central University of Madrid sa Espanya. Sa pagdiriwang na iyon ay nagmungkahi si Jose Rizal sa kanyang mga kasamang Pilipino na magsulat sila ng isang nobela tungkol sa hindi magandang kalagayan ng mga Pilipino sa Pilipinas sa ilalim ng pamamahala ng mga dayuhang Kastila. Sinang-ayunan naman ito ng lahat. Sinabi ni Jose Rizal na grupo silang magsusulat upang maraming mailahad na pananaw tungkol sa kalagayan ng Pilipinas sa kamay ng mga Kastila. Ngunit ang pagsulat nila ng pangkat ay hindi na isakatuparan. Gayunpaman, itinuloy pa rin ni Jose Rizal ang pagsulat ng nobela. Naisulat ni Jose Rizal ang unang bahagi ng Noli Me Tangere noong taong isang libo walong daan walumpu't apat sa Madrid nang siya ay nag-aaral ng medisina. Ipinagpatuloy niya ang pagsulat ng nobela sa Paris at dito niya natapos ang ikalawang bahagi ng nobela. Sa Wilhelmsfeld, Alemanya, noong Abril hanggang Hunyo taong isang libo walong daan walumpu't anim, sinasabing sa mga buwan na ito niya tinapos ang nobela, ngunit wala pa itong pamagat. Ang naging suliranin ni Jose Rizal ay ang kakapusan ng salapi sa pagpapalimbag ng nobela. Halos mawala na siya ng pag-asa. Sa tulong ng matalik niyang kaibigang si Maximo Viola na nagbigay ng halagang kailangan, ay nakapagpalimbag si Jose Rizal ng unang dalawang libong sipi ng nobela.
Noong Marso lima, taong isang libo walong daan walumpu't pito, habang iniimprenta ang nobela, saka pa lamang niya naisip ang pamagat. Sa sulat ni Jose Rizal kay Felix R. Hidalgo, nakasaad na kinuha niya ang pamagat na Noli Me Tangere sa Ebanghelyo ni Lucas. Ngunit nagkamali si Rizal sa pagbanggit ng pinagkunan dahil nakuha niya ito sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo dalawampu, bersikulo labintatlo hanggang labimpito. Ang Noli Me Tangere ay salitang Latin na kung isasalin sa Tagalog ay huwag mo akong salingin. Sinabi ni Jose Rizal sa kanyang liham sa matalik niyang kaibigang si Doctor Ferdinand Blumentritt ang mga dahilan kung bakit niya isinulat ang Noli Me Tangere. Ito ay maliwanag na inilalarawan sa bawat kabanata ng nobela. Noong Marso dalawampu't isa taong isang libo walong daan walumpu't pito, inilabas ang Noli Me Tangere na nasa wikang Kastila sa publiko. Ayon kay Jose Rizal, may kanser na panlipunan ng kanyang bayan na kailangang ilantad upang ihanap ng lunas sa paningin na mismo ng mga mamamayang Pilipino. Ngayon ay sagutin niyo naman ang mga gabay na tanong na ito. Una, ano ang pamagat ng aklat na naging inspirasyon ni Jose Rizal sa pagsulat niya ng Noli Me Tangere? Ikalawa, kailan at saan na isulat ni Jose Rizal ang unang bahagi ng Noli Me Tangere? Ikatlo, sino ang taong tumulong kay Jose Rizal upang makapagpalimbag ng sipi ng Noli Me Tangere? Ikaapat, bakit sa kanser inihalin tulad ni Jose Rizal ang sakit ng bayan noong kanyang panahon? At ikalima, sa iyong palagay, bakit kaya Noli Me Tangere ang napili ni Jose Rizal na gawing pamagat ng kanyang nobela? Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!